Yan, oh, magluluto tayo ng sinigang karne baboy. Yan guys, so, umpisa pa lang yan, oh, pinapakuluan ko pa lang ang ating sinigang karne baboy. Yan, ito yung kanyang halo. Kangkong. Oh, kangkong with, oh, ito yung halo niya. Oh, wow, sarap. With kamatis. <laughs> Oh, yan, di ba? Oh. Yan ang sinigang ko. Oh, sinigang original mix. Oh, yan na yung aking sinigang na karne baboy. Oh, sarap. Sarap na siya guys. Oh, wow! Hindi na kahit kain tayo. Sarap. Sarap. Wow, ito na yung aking niluluto. Oh, sarap. Sigang. Wow. Sinigang. Sarap. Kangkong. Oh, yan ang aking niluluto, sinigang. Sarap. Kain tayo, sinigang. Sarap ng sinigang ko. Wow, sarap. Wow, sarap. Tikman na natin ang ating nilutong sinigang. Sarap ng ating sinigang. Oh, sarap oh. Oh, wow, sarap. Sarap ng ating sinigang. Tikman na natin. Tikman na natin kung masarap ang ating sinigang. Wow, sarap. Wow, sarap. Hindi kahit kain tayo. Kain na tayo. Oh, yan na yung nilagay ko na yung sahog ko, kangkong. Yan, sarap. Oh, sarap ng aking niluto. Halina kain tayo.